Noong December sixteen, nineteen seventy-five, pinirmahan ng dating Presidenteng Ferdinand E. Marcos Senior ang Presidential Decree Number eight five one na nakasaad doon ang lahat ng mga employer ay dapat magbigay ng thirteenth month sa kanilang mga empleyado. Sino po ang pwedeng makatanggap ng thirteenth month pay? Base po sa nakasaad, lahat po na umabot ng one month na duty o one month na trabaho ay makakatanggap po ng inyong thirteenth month, ano man ang inyong posisyon, designasyon, or employment status. Ito man ay fixed or piece rate o pakyawan, commission based, or multiple employers, nag-resign man kayo o na-terminate sa trabaho or naka-maternity leave or merong natanggap na salary differential po. Paano i-compute ang thirteenth month pay ninyo? Basic salary lang po, ibig sabihin hindi kasama po ang may thirty percent na bayad sa araw ninyo or yung nag-double pay po kayo. I-divide po ninyo yon ng twelve at ang lumabas, yun na po ang matatanggap ninyo na thirteenth month pay proportionate na matanggap sa December twenty-four. Kailan po tanggapin ang thirteenth month pay? Nakasaad po sa batas na December twenty-four, ibibigay ang thirteenth month pay or hindi pa aabot. Ibig sabihin, yan yung mga panahon na ibibigay po ang thirteenth month pay ninyo. Wala po tayong bonus, isipin natin, thirteenth month pay ang matanggap natin at sa mga pitsang iyan lang po natin yon tatanggapin po. Maraming salamat.